Good morning guys! Nandito kami ngayon sa Sun Logistics. Ayan o.
Santa Rosa.
Santa Rosa, Laguna. Sister company ng Toyota. Daming trailer dito guys oh. Ito pala yung followers ko. Ano nga ang pangalan mo?
Boyet bay, Boyet Bilanghel.
Boyet. Galing siya sa V I P. Nanood na pala siya sa uh, vlog ko no. Tapos ang ano yung natutunan mo doon? Yung slow precise?
Oo, oh, yun, H D C yung
<laughs> Nag Nag-search siya ng ano guys. Ano yung pinadala sa'yo?
yung H D C eleven na puso, high and low.
Ten wheeler.
Trailer.
Trailer.
Oh, doon ko natutunan sa'yo.
Oh, tapos nag-search siya guys na oh. Yan pala guys, pag uh, pag mamakak Bisaya ba yung pag uh, sa Tagalog yan yung pag nagsinungaling ka, pag halimbawa interviewin ka, naging tama sa buhay mo, naging masaksis ang buhay mo dahil lang sa pagsisinungaling, no?
Mamudmud ba? Hmm.
In-interview ka tapos sabi mo na, sabi na naka-experience na, gano'n?
Oo.
Ha?
Oo.
<laughs> Tagalogin mo.
Ay, ingon ko nga kuan sa straight, sa straight lang.
Ha? Tagalogin mo.
Hmm.
Ha? Ha?
Yung sa pinawa, sabi ko sa straight lang ako, ten-wheeler.
Sabi mo?
Pero wala.
Pero hindi ka nakahawak nun.
Oo, pa hawak lang na kunyari isang beses, pero hindi talaga driver.
Pakun uh, um, hindi talaga driver ng
Pero sa bus, may experience konti, isang season.
yun yung mga gano'n, yung mga sinungaling. Yan mga ka.
White lies ba?
Oh, yan. Pero marami yan, marami ako na-encounter yan guys. Pero ngayon ko lang na eh, na-vlog ba.
Lakas ng loob.
Lumapit sa akin, eh sabi niya, eh, idol, oh, dito ako nakaparada. Eh, pinansin ko naman, tapos sabay kwento-kwentuhan, no? Saan ka sa Bisaya?
Negros ba, Negros?
Negros. Ayan na, pasok na pala kami.
Ayun na, pasok na daw.
Negros, saan sa Negros? Kasi marami tayong Calatrava yung binablog ko, Calatrava yun eh.
Calatrava ba? Calatrava, Negros.
Yung eighteen years old naging one, may one to three na tinulungan ko.
Mm. one, two, three, eight din. Mm.
Oh, sige, tingnan natin yung ano.
Sige, bay.
Ah, abante ka.
Mm.
<laughs> Ako magpa-start din ako ha.
Sige, bay.
Oh.
Sige.
Ayan, pasok na kami guys. Start na ako. Ay, karating lang kasi na. Ay, ano? Anong oras kami dumating dito? Yan. Yan, pagsisinungaling, naging tama. Totoo talaga to. Ah, yung followers ko, trailer driver na. Golden Arm. Ayan. Ayan pala, ano, Bobay, no? Ang ganda pala ng ano mo. Unit mo. Pasok ka na. Papasok siya. Electronics to, electronics. Sa akin, semi lang.
Ganda pala ang ano mo, yung lagayan ng gladhan.
Sira lang yung akin.
Ah.
Mari ko lang.
Shout out naman ng mga kabady mo dyan. <laughs>
Shout out dyan sa aking kapatid, si G L A. Grupo G L A Cabuyao, S D.
Ah. Oo, oh, yun. Tapos sa probinsya, Calatrava, no? Anong barangay sa Calatrava?
Dunis, Barangay Dunis.
Ah? Dones, barangay Dones. Ah. Ang mga Alik, alam mo yung Alik family?
Mga trucker tubog. Alik.
Oh, Calatrava yan sila eh.
Kung gaano ano ba, pero parang pamilyar na.
Negros Occidental. Occidental yan, Oriental.
Occidental.
Occidental, papunta doon sa Bacolod. Yan, Occidental yan. Papunta doon Mabinay.
Pwede na na kay San Carlos, Occidental na.
Kal hindi, Kabankalan man ang boundary, no?
Oo, sa kabila.
Ah. Sige. Ato na, be.
Ay.
Sige, bye.